Mga kaibigan, mga kapitbahay dito po sa siyudad ng Maynila. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto ko po sanang medyo talakayin yung issue ngayon na kumakalat sa social media na may kinalaman dun sa mga pahayag ni dating Mayor Isko Moreno na sabi niya, ultimong yung mga wall clock, yung mga ari-arian ng mga o mga patrimonial property ng Maynila, kung kinakailangan ibenta niya, bakit hindi niya ibebenta, lalong-lalo na nung panahon niya ng pandemya, nung COVID-19. Sa kanyang pagsasalita ay inamin niya na talagang nagbenta siya. Kung yun ang pagbabatayan natin, sapagkat sa bibig niya nanggaling, at ayon nga sa bintang sa mga pahayag ni incumbent Mayor Honey Lacuna, sabi niya, eh, marami daw iniwang utang, kung ilang bilyon yata yun, hindi ko matandaan eh. Si Mayor Isko Moreno, at siya ang nagbabayad ngayon kasalukuyan sa pag-upo niya ngayon bilang mayor. Ngayon, kung sasabihin nating bintang, eh, hindi po maituturing na bintang yan dahil mismong sa bibig naman ni Mayor Isko, inamin niya. At yan eh, lumalaganap uli ngayon eh, dahil medyo kumakalat ngayon, nabubuhay yung issue gawa ng merong isang mayoralty aspirant na nagpahayag sa social media at yun, sinasabi niya yung tungkol dyan. Ngayon, siguro, hindi natin masabi bakit niya nagawa yon. Siguro, nagmamalasakit siya o gusto niyang magkaroon ng social awareness ang mga tiga Maynila dahil nga nalalapit na itong araw ng eleksyon. Ngayon, dahil dyan, ako po bilang isa sa mga botante sa Maynila, natural lang na magbibigay din ako ng reaksyon. Total, eto na, meron na tayong social media ngayon. Yung ating mga opinion, mga kuro-kuro natin, eh, hindi na limitado na masasabi lang natin doon sa mga kaibigan, mga kakilala natin, kundi pwede nating i-maximize yung ating opinion sa pamamaraan na ipaalam natin sa maraming tao, lalo na po sa mga tiga Maynila. Ngayon, sa aking sariling opinion, yung pong mga pahayag ni Mayor Isko Moreno na sabi niya, kung kinakailangan magbenta, eh bakit hindi ko niya gagawin? Ang totoo, eh meron din katwiran si Mayor Isko kung tutuusin. Halimbawa, ako, kung talagang ako eh gipit na gipit na po, at kailangan-kailangan ko ng pera, lalong-lalo na po kung gagamitin ko sa pagkain ng pamilya, mga anak, mga apo, Eh, kahit po brief, kung wala na ako maisanla, isasanla ko o ibebenta ko. Ang problema lang, meron naman bang bibili ng brief? Yun po ang malaking problema. Pero ang gusto ko lamang pong bigyan ng punto, hindi masamang magbenta, hindi masamang magsanla, hindi masamang mangutang. Yan ang ididikta talaga ng isip natin kung tayo eh wala nang magawa. Para matustusan yung pangangailangan natin, ang naiisip na lang natin paraan ay magbenta, mangutang, magsanla, eh talagang magagawa natin yon. Hipokrito na lang ang magsasabing hindi magagawa yon. Pero, doon po sa mga pinahayag ni Mayor Isko Moreno, nasabi niya kung kailangan magbenta, kailangan magsanla. Sabi ko nga, eh wala namang masama ron. Pero ano ang ipinakikita doon sa mga pahayag ni Mayor Isko? Una, limitado yung kanyang kaalaman. Limitado yung kanyang kakayahan. Masyadong limitado. Lahat naman po tayo eh limitado yung ating kaalaman at lahat naman tayo ay limitado yung ating kakayahan. Pero yung espasyo sa ipinakita sa mga sinabi ni Mayor Isko, sa mga pahayag niya, para niyang sinabi yung espasyo niya maliit. Parang sinabi niyang sobrang kulang na kulang siya sa kaalaman, kulang na kulang siya sa kakayahan. Sabi ko nga, talaga naman lahat tayo eh, may limit tayo eh. Yung lakas natin, may limit yan. Yung ating resistensya, may limit. Yung ating pangunawa, may limit. Yung ating kakayahan, lahat yan may limit. Pero hindi naman sobrang ganoong kalimitado. Bakit po nasabi kong ganon? Isipin nyo, nagkaroon ng pandemya. Meron nga namang mga ibang syudad, mga municipality. Ayon doon sa nagpahayag na isang mayoralty candidate, hindi ko na babanggitin ang pangalan, eh, hindi naman anya lahat ng mga syudad, mga municipality, eh, nangutang o nagsanla o nagbenta. Eh, which is, totoo naman. Kung meron man sigurong nangutang, eh, mas marami yung hindi. O kung meron man sigurong nagbenta, ay, ewan ko kung meron nga. O kung meron man, bukod kay Isko, eh siguro konting-konti lang. Ibig sabihin, mismong si Mayor Isko sinasabi niya, laking kalye siya.
Eh dapat sana madiskarte siya. Ibig sabihin yung diskarte niya, yung kakayahan niya, yung kaalaman niya, napakaliit ng limitasyon. Wala na bang paraan para itawid mo yung mga kababayan mo sa Maynila kung di mangutang? O sige, mangutang ka, pero ganong kalaking halaga kung ilang bilyon yung inutang? Pangalawa, wala na bang ibang paraan kung hindi magbenta ng magbenta? Buti sana kung isang property lang ang ibinenta at kung maliit na halaga. Wala na bang ibang paraan? Hindi ba kumikita naman ang syudad ng Maynila? Meron tayong mga ahensya ng Maynila na income generating. Halimbawa, yung mga nagbabayad ng business license, business permit, yung mga nagbabayad ng amilyar. Marami, marami pinagkukunan na buwis o tax ang Maynila na siyang ipinantutustos sa mga basic services na kailangan ng mamamayan ng Maynila. Ibig sabihin, wala na bang maisip na ibang paraan si Isko, si Mayor Isko? Ngayon, hindi lang po doon nauuwi, hindi lamang po doon natatapos ang problema. Ang problema, isa pang problema, eh, bago ko po ituloy, eh, ito pong nangyaring pangungutang, ito pong nangyaring pagsasanla o pagbebenta, kung anuman, nangyari na po yan. Hindi na po natin maibabalik. Tapos na yan, nangyari na. Ito na lang ang pag-uusapan natin ngayon. Yung po bang mga pinagbentahan, fully accounted po ba? Well accounted? Saan napunta? Totoo bang nakarating sa mga Manileño? O sabihin na natin, namigay ng namigay ng ayuda, which is totoo naman. Maraming nakatanggap na, eh ako nga, nakatanggap din ako ng ayuda eh. Walang pinipili nung panahon ng pandemic. Lalong-lalo na po ang national government nung panahon ng pandemic. Lahat binibigyan talaga. Sa Maynila, yung mga ipinamigay ng City of Manila, eh, marami rin naman at nakarating. Pero eto tanong, yung bang laki ng ibinenta, ng halaga ng ibinenta, yung laki ng mga inutang, eh tugma ba doon sa ipinamigay na ayuda sa mga itinulong? Ganun ba kalaki? Eh, dahil kasi, tingnan nyo, okay, mamimigay ka. Madali yan eh. Gagawa ka ng press release, ipadyadiyaryo mo, ipamamalita mo, social media, kung ano na pa. Pero ang pinakamabigat na tanong doon, ano ang proof, katibayan na talagang nakarating sa mga tao yung ayuda, yung mga halagang inutang, ibinenta? Kung talagang nakarating na pakinabangan talaga ng mga mamamayan ng Maynila.
Eh pwedeng mangyari na napakinabangan yung 10%, 20%. Eh yung 80%, nasaan napunta? Palagay na natin, 50% pinakinabang. Eh nasaan yung 50%? Napakalaking halaga nun. Yun ang isang malaking katanungan. Ngayon, napakabigat naman na si Mayor Isko nagsasalita sa mga tao, pumupunta, kakaway-kaway, ngingiti-ngiti, nagtatalumpati, smart na smart ang dating. Pero lumalabas, napaikot pala tayo. Halimbawa, sinasabi ko, baka, ha? Kung napaikot tayo, kung yung palang mga ipinagbebenta, hindi naman talaga napunta sa mga Manileño. Lahat. At konti lang ang napunta. Aba, isipin mo, kakaway-kaway ka, pagkatapos eh, pinagbubula mo pala yung mga tiga Maynila. Yun naman mga tiga Maynila, pinapalakpakan ka pa, tuwan-tuwa. Ano pa ginawa? Aba eh, ako anya eh, halimbawa, sasabihin niya, nakita niyo naman yung parke. Ang liwanag. Puro ilaw. Yung mga tulay sa Jones Bridge. At saka yung isa pang tulay sa may papuntang Binondo. Malinaw. Abe, yung mga tao nagpupuntahan dyan eh, tuwan-tuwa. Ginagawang park. Ngayon, ang tanong, mali ba yan? Hindi naman mali eh. Tama naman eh. Okay nga yan, maliwanag, malinis, okay yan. Pero ang tanong ito, yung bang mga ilaw na yan, mga pailaw sa park, sa mga tulay, yung ba yung panapat? Yung ba yung panapat doon sa mga inutang? Yung ba yung panapat doon sa mga ipinagbebenta, mga isinanla, kung meron mga isinanla? Yung ba ang katumbas? Isama na natin yung ayuda. Yung bang ayuda na yun at saka yung mga pailaw, katumbas ba yun? Baka naman ginawa ninyo yung mga pailaw na yan para bulagin ng mga tao, para i-focus natin yung paningin natin doon. Humanga tayo sa sobrang paghanga natin at natutuwa tayo dahil sanay tayo nakakakita ng madilim na tulay. Walang ilaw. Bigla-bigla ito nagkaroon ng ilaw, maliwanag na maliwanag at luminis, gumanda. Nagkaroon pa ng kung ano-ano mga dekorasyon doon sa park. Eh dahil doon eh, marami sa atin eh, natuwa siguro. Kabilang na ako ron. Pero huwag maging dahilan yun. Huwag maging dahilan yun para hindi natin makita yung diferensya. Huwag maging dahilan yun para yung ating focus eh, mauwi na lang doon at mapunta na lang yung maituon na lang natin yung pansin natin doon. Makalimutan na natin yung mga inutang, yung mga ipinagbebenta, yung mga ipinagsasanla. Eh, yun ang mabigat.
Kasi, tingnan nyo, kawawa ang mga Pilipino. Kailangan sagutin ng maayos ni Mayor Isko, ni dating Mayor Isko Moreno, yung issue na yan. Kung ang sagot lang niyang sasabihin, eh yung kanyang paliwanag na kung kailangan magbenta ako, magbebenta ako. Kung kailangan isanla ko niya, yung ganito, ganun, pati anya, relo ng Maynila, ibebenta ko. Bakit hindi ko gagawin? Hindi yun ang sapat na ano. Hindi po yun ang tamang paliwanag. Ewan ko kung kayo, eh, kontento kayo sa mga ganong klase ng sagot. Bakit? Wala na bang ibang paraan? Wala ka na bang maiisip na ibang paraan para itawid ang ano? Ang Maynila, ang totoo, sa totoo lang. Ang national government ay nagbibigay ng ayuda nung panahon na yun. At kung nagbibigay man ng ayuda ang siyudad ng Maynila, sa tingin ko hindi ganun. Hindi katapat yun. Yung mga ayudang ipinamigay, hindi po yung katapat nung laki nung halaga na ibinenta, na isinanla man kung may isinanla, at yung utang na inutang. Hindi po ako naniniwalang ganun yun. Ang pinakamagandang magagawa po ni Mayor Isko riyan, ilatag niya yung mga ebidensya, yung mga katibayan saan napunta. Kailangan well accounted. Ipaliwanag niya yan sa taong bayan. Ngayon, si Vice Mayor Honey Lacuna, isa siya sa mga nagsasabi o naghahayag at nagsasalita sa social media na sinasabi niya na maraming iniwang utang si Mayor Isko na siya ang nagbabayad. Binabayaran sa kanyang kapanahunan ngayon bilang mayor, siya ang nagbabayad ng mga inutang. Ngayon, ito po ang tanong kong malaki dyan. Yung po bang appropriation ng budget, yung pag-appropriate ng budget, hindi po ba yan ay dumadaan sa City Council at ang presiding officer ay ang Vice Mayor? Eh, hindi naman po pwedeng maglabas ng budget ang Maynila na hindi muna magkakaroon ng deliberasyon sa City Council sa pangunguna ng presiding officer. Bago po yan aprubahan ng mayor, eh kinakailangan eh na pagtibay muna yan sa City Council. Yun nga, sa pangunguna ng Vice Mayor. Ibig sabihin, kung meron mang naganap na bentahan o utangan Hindi po pwedeng maghugas kamay ang Vice Mayor. Hindi po siya pwedeng maabsuelto riyan. Hindi po pwedeng sabihin wala siyang kinalaman dyan. Dahil hindi papasa yung budget nang hindi muna dumadaan sa kanila. Pagdaan sa kanila, pag-approve na, saka pa lang yan aaprubahan ng alkalde, ng mayor. In short, ano man ang kasalanan ng mayor, kung meron man, kung yung utangan ay questionable o yung pagbebenta ay questionable, kasangkot ang ano riyan, vice mayor. Parang ang labas niyan eh, parang conspiracy. Sa isang conspiracy o sabwatan, yung an act of one is an act of all. Kung kasalanan ni Isko, kasalanan din ni Vice Mayor Honey Lacuna. Hindi siya po pwedeng maabsuelto riyan, ang ganun-ganun lang. Dahil sabi ko nga, hindi mangyayari na magkaroon ng pinagtibay o pinirmahang budget appropriation ang mayor kung hindi muna pinagtibay ng vice mayor at saka ng city council. So kasangkot sila riyan. So kailangan magpaliwanag dyan si Mayor Honey Lacuna. Ngayon, eto. Dito sa ating isasagawang eleksyon, itong darating na Mayo, pipili tayo ng mga senador, mga congressman, mga mayor, mga governor. Kasama po dyan na pagpipilian natin yung magiging susunod na mayor ng Maynila. Bakit ko po ito tinilakay? Kasi kung yung pong ginawang mga pagbebenta sa siyudad ng Maynila, sa mga patrimonial property ng Maynila, yung mga pangungutang ng siyudad ng Maynila, kung yan po ay questionable at may anomalya, kung, sinasabi ko po, kung yan ay may anomalya at hindi talaga maipaliwanag, sa oras na ibinoto ninyo si Mayor Lacuna o si Isko Moreno, para ang katumbas po niyan, inabswelto na ninyo sila sa kanilang pananagutan. Kasi, bakit ninyo ibinoto kung meron palang ginawang kasalanan? Ganun ang katumbas. Hindi ko sinasabing absuelto na sila, pero parang ganun na rin ang nangyari. Kasi meron palang anomalyang ginawa, meron palang mga kasalanan na ginawa sa Manileño, sa syudad. Eh, ba't mo pa ibinoto? Hindi ko sinasabing meron. Sabi ko po, kung totoong may anomalya at hindi maipaliwanag ng maayos, at ibinoto natin at nanalo, umupo. Sino man sa kanila umupo.
Para na nating inabsuelto. Mababaliwala na, naabsuelto na. Whereas kung ang iboboto natin ay hindi alinman sa kanilang dalawa, wala po akong sinasabi kung sino yung iboboto ninyo. Bahala po kayong mamili. Pero kung ang iboboto po natin ay wala sa kanilang dalawa, at iyon ang manalo, kung sino man yun, meron tsansa, meron tsansa, merong malaking tsansa na mahabol pa kung talagang pagpupursigihan. Lalong-lalo na kung yung transaksyon ay anomalous o hindi dumaan sa tamang proseso, pwedeng maging null and void yung bentahan. At pwede pang mahabol ng siyudad ng Maynila yung mga property na naibenta. At yung mga utang, eh, hindi ko po alam kasi hindi naman tayo abogado. Pero sa tingin ko, opinion ko lang yon. Sa tingin ko po, sa opinion ko, yung pong mga naibenta na property, siguro, siguro lang ha, baka po mabawi pa yan ng siyudad ng Maynila kung iba na ang magiging mayor. At kung yung magiging mayor na papalit, eh porsigido talagang habulin. At kung hindi malalagyan, ang masama, bago nga yung mayor, ang problema, mahilig din sa lagay. Nalagyan, tumahimik na. Wala na rin yung kaso. Pero pwede, may tsamba tayo. May tsamba tayong kung sakasakali. Halimbawa, si Juan de la Cruz ang naging mayor. Eh may tsamba tayo, may tsansa pa rin tayo na baka naman yun eh matino. Baka naman yun eh habulin yung mga dating property natin na naipagbebenta ng hindi dumaan sa tamang proseso, kaysa naman dito sa dalawang nakaupo. Eh sigurado kung merong anomalyang nangyari, hindi nila hahabulin yun dahil sasabit sila ron. Kung totoong may anomalya. Hindi ko po sinasabing meron ngang anomalya. Ang sinasabi ko malinaw, kung iniiwasan ko pong maidemanda ako ng libel kasi mahirap na. Wala po tayong pampiyansa, mahirap na. Ngayon, etong darating na eleksyon, pipili tayo. Eh, siguro dapat maging matalino tayo, maging wise tayo. Kasi na 1, na 11 na tayo eh, nung nakaraan eh. Di ba? Na 1, 2, 3 na tayo. Kailan yon? Nung nakaraan. Nung 2022, nabudol tayo eh. Nangako sa atin ng 20 piso na 1 kilo ng bigas. Nabudol tayo. Eh ngayon, ito na mga darating na eleksyon na ito, ang pag-uusapan naman ay tungkol sa pagka-alkalde, sa pagka-mayor. Eh yun nga, sabi ko sa inyo, binibigyan ko lang kayo ng tip.
Sinasabi ko lang yung opinion ko sa inyo. Hindi ko sinasabing huwag ninyong iboto si Mayor Isko o si Mayor Honey Lacuna. Hindi ko po sinasabing huwag. Ang sinasabi ko po sa inyo, kung sila ay iboboto ninyo at kung yung kanilang ginawang pagbebenta, pangungutang ay may anomalya, kung may anomalya, kung merong anomalya. Tapos ibinoto ninyo para ninyo silang inabsuelto. Yun lang po, hanggang doon lang masasabi ko. Sa bandang huli, kayo rin naman ang mamimili. Dalawa lang pagpipiliin nyo. Papayag kayong mabudol o hindi kayo papayag na mabudol. O kung sino man ang pipiliin ninyo, wala po akong sasabihin sa inyo ngayon dahil ako po mismo, pinag-iisipan ko pa. Pero definitely, ang akin pong iboboto eh hindi yung dati. Siguradong bago. Maraming maraming salamat po sa inyo.